Sa pagkamundag kan saimong Aki, ang mga anghel, ang mga angheles nagpahayag nin katoninongan sa bilog na kinaban. Oomawon mi siya nin may kaugmahan asin mamibi kami na pano an samong puso nin pagtubod. An satong simbag, Hadi nin Katoninongan, bendisyoni kami.
Hade nin Katoninongan, bendisyoni kami.
Na ang banal na banwaan nin Diyos danay na mapasaiya sa ang bunga kaining pagkamundag ni Kristo, mamibi kita.
Hade nin Katoninongan, bendisyoni kami.
Na ang gabos na pamilya sa bilog na kinaban makasabot sa dakulang pagkamoot sa regalo nin Diyos Ama, asin maihiras ninda sa orog na nangangaipo, mamibi kita.
Hade nin Katoninongan, bendisyoni kami.
Na mag-erok ang pagkamoot asin katoninongan sa lambang miyembro kan pamilya ni Mister and Missus
Missus Nilda.
Missus Nilda Belen and family, mamibi kita.
Belen. and family. Hade nin Katoninongan, bendisyoni kami.
Asin sa gabos tang mga intensyon sa laog kan satong mga puso, idulot ta sa banal na Santissima Trinidad sa paagi kan pagpamibi na itinukdo sato ni Kristo.
Ama
Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen.
Pamibi para sa pamilya. Diyos Amang Makakamhan, bendisyoni ang gabos na pamilya sa bilog na kinaban. Orog na ang pamilya na nag-istar sa harong na ini, maging simbolo nin espiritual na pagkasararo, pagkasasararo mi asin kan simbahan. Tawe sinda nin nga kadonongan asin na dayaday na pagtubod na lugod ang presensya nin lambang saro maging kusog nin lambang miyembro orog sa o- oras nin kadipisilan asin kamundoan. Maging nga burunyog ang saindang puso sa saimong mahal na puso asin sinda maging tunay na patotoo sa tataramon nin buhay. Huli ki Cristo na samong Kagurangnan.
Amen. Bendisyonan kita kan Diyos Ama, Aki, Espiritu Santo.
Santo. Amen. Good evening.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Nang si Cristo isilang, may tatlong haring nagsigalang. At ang bawat isa ay nagsipangadlok ng katingalan. Bagong taon ay magbagong buhay,
nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang
kasaganahan.
Tayo'y
Sorry, sorry, sorry. Habang ang mundo tahimik, ang araw ay sumapit, ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang itong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay maligaya.
Thank you po.
Thank you, Mary.